Ayan, nandito na po kami sa may Promenade Park. Oh, diba? Natuloy din kami ni Sean. Biglaan lang to.
Tricycle sana.
Galing kaming Walter. Then nagpadiretso kami rito sa tricycle driver na dito na lang kami. At least makapasyal sana yung lakad namin. Oo. What?
Look, mami.
Mm. So, ayan, dito na po kami sa may Promenade des Dasmariñas, a public park for Dasmari Dasmariñas. Ayan. Sayang, sarado yung dun sa loob. Ay, ito, Beng. Dito sa may, I mean sa loob, dito sa may pinaka-front niya, yung merong malaking parol, may, may teddy bear. Okay, sana magpa-picture dyan. Halika na siya, doon tayo sa loob. Halika na, pasok tayo sa loob. So, ayan po, sayang, ang dilim. Ang nice sana dyan, eh. Ewan ko kung ba- bakit. Hindi ko rin alam kung bakit siya close at walang ilaw.
Pwede ako. Pwede ako pumasok.
Ayan, dito kami sa labas. So, papasok namin sa loob ng Promenade Park. Di ba, Sean?
Oh, pasyal kayo sa may, sa may movie!
What? Anong movie? Di naman to movie.
Sa may butterfly picturean!
May butterfly. Hmm. Yan, ang dilim. Yan. Ay, Sean, huwag makatama ko. Dili, dilim.
Ah, alay, pas ko! Hindi ako minga.
Mamaya, huwag mo tatanggalin.
Tanggalin ko to.
No, no. Huwag tatanggalin.
May log Jesus, oh, mami.
Yeah.
Hey! Jesus!
So, doon po yung ilog o yung river.
Hey, Jesus!
Yan.
Jesus! Jesus!
Siya.
Jesus!
Yan.
Jesus!
Yan po yung sa baba.
Jesus!
So, makikita niyo yung ilog dyan.
Jesus!
Yan. Doon.
Jesus!
Sean, malaglag ka.
Jesus!
Shh. Ang ingay ng batang.
Eh, ngayon bata ko.
Yan. Go! Sige na, diretso ka doon. Bilisan mo na ba? May andyan na si Papa mo.
Mapagod ka? Mapagod ang bata. Shan, dito lang, Beng. Shan! Wag, wag, wag. No, no, no. Pagalitan ka dyan. Ay, sayang yung pagpunta namin. Sarado yung mga pwedeng papicturan. Wala nga eh, close. Dun yun eh, oh. Pati yung playground nila close. Ay, dito lang tayo. Wala rin eh. Sige lang, at least nakapunta tayo.
Lisa!
Malas naman. Walang pasyalan. I mean, walang papicturan.
Lisa!
Close.
Lisa!
Shh, ah. Ayan. So, yun lang po. Dito kami ngayon. Nagpahangin-hangin sa Promenade Park. Thank you for watching. God bless everyone. Bye-bye.